So hello guys, welcome to my video for today. So ito, gawa lang ako ulit ng ano, maikling video. So yung gagawin kong topic ngayon, about ulit sa Iglesia ni Cristo, about kay Epifanio Labrador, about sa mga kakampi ni Epifanio Labrador na nang bash sa akin. So may mga basher eh, na sigurado ako nito, mga ano to eh, mga supporters to ni Epifanio eh. About kung tinakot ba ako ng Iglesia ni Cristo, kasi kahapon gumawa na ako ng video, gusto ko lang itong dugtungan at sabihin kung uh, anong pinaka-rason kung bakit talaga ako gumawa ng video about sa Iglesia ni Cristo. Kung bakit ko sila pinagtatanggol. Hindi ko naman totally pinagtatanggol ng Iglesia eh. Sinasabi ko lang talaga sa iyo yung, sa inyo yung katotohanan. Kagaya niyan, yung kagaya ng sinabi ko sa inyo, hindi magtitiwalag yan ng membro kung walang kasalanan, kung walang nilabag na batas. Isa yun sa mga binasakin ng mga ano ni Epifanio eh. Kakampi niya eh. Kasi hindi ko na alam kung sino yung mga yun. Mga supporters ni Epifanio. At saka walang korupsyon. Kasi kung may korupsyon, automatic yan, ititiwalag yan. Kasi sa iglesia, walang kamag-anak, walang kaibigan, walang kapakapatid, walang magulang. Basta pag nagkamali ka at may nilabag kang batas ng Iglesia ni Cristo, ititiwalag ka. Hindi pwede yun yung aarbor-arborin, aarborin yan para maabsuelto. Hindi, walang ganyan sa Iglesia ni Cristo. Kasi ito, about to kung tinakot ba ako ng Iglesia ni Cristo. Kung natakot ba ako, bakit? At saka bakit ako takot sa Iglesia ni Cristo? Kung bakit ko sila pinagtatanggol, kung tinakot ba ako o hindi. Ganun yan eh. Pero kung sabihin ko sa inyo, natakot din talaga ako sa Iglesia ni Cristo. Alam niyo kung bakit? Pero bago ko ano yun, may kapatid sa akin nagsabi kahapon about sa bulayan. Isingit ko lang pala. Sa bagay, consider as yung sinabi, pag sinabi kong miyembro, consider na kasama na rin yung ministro at saka taga-pamahala. Pero sinabi sa akin, for your awareness, sabi niya, oh, for your information, sabi pala sa akin, uh, pati ministro at saka ang taga-pamahalang pangkalahatan, pati si Ka Eduardo B. Manalo. Pati yung mga yan, naghahandog din at nag-aabuloy. Kaya, sa bagay, tama lang din naman na sabihin yon kasi, kasi may nag-comment sa akin eh, nasa, sabihin ko din daw yun eh. Tama, pati mga ministro at tagapamahalang pangkalahatan, nag-aabuloy yan. Nagbibigay din ng handog yan. Hindi lang yung mga sinasabi na, yung mga normal lang na miyembro. Lahat yan, nag-aabuloy.
Alam mo guys, kaya ako sinasabi sa inyong natakot ako sa Iglesia ni Cristo. Ito yung katotohanan niyan. Hindi ako natakot kay, kay Eduardo or ka, kay kapatid na Eduardo B. Manalo, yung tagapamahalang pangkalahatan. At lalong hindi rin ako natakot sa miyembro ng Iglesia ni Cristo. Hindi ako dyan, hindi yan ang kinatatakutan ko. Kagaya nga ng sinabi ko, uulit-ulitin ko sa inyo ulit. Natakot ako sa Iglesia ni Cristo, gawa ng takot ako sa ganti ng Diyos ng Iglesia ni Cristo. Kasi may Diyos ang Iglesia ni Cristo. Yung kagaya ng sinabi ko, eh, nasa Biblia rin yan na uusigin kayo dahil sa aking pangalan, sa pangalan ni Kristo at ng Panginoong Diyos. Kaya, kasi ang Diyos talaga ng Iglesia ni Cristo, ang Ama, eh, ang Panginoong Diyos. Yan ang pinaka-Diyos nila, iisa lang. Kasi sa maniwala man kayo sa hindi, siraan mo ang Iglesia, murahin mo ang mga miyembro, murahin mo man ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Kahit sino dyan, hindi gagantian yan. Hindi ka gagantian yan. Kasi ang gaganti sa'yo ang Panginoong Diyos. Hindi, hindi, hindi sila. Hindi ka nila papatulan yan. Meron man yung tinatawag na demanda o nagpunta sa korte, tama lang din naman yun kasi para lumabas din ang katotohanan. Kasi may paninira at may pagbibintang sa iglesia eh. Tama lang din yun na um, para mailabas, para lumabas yung katotohanan. Kagaya niyan, sinabi ni Epifanio Labrador, duma, ang daming tumira sa kanya na vlogger na Iglesia ni Cristo, na pinagkakakitaan lang daw. Eh bakit ikaw, hindi mo ba pinagkikita, pinagkakakitaan ng iglesia sa pagbablog? <clears throat> Natural, eh, natural, eh, pagtatanggol nila ang Iglesia ni Cristo, eh, religion nila yan eh. Binira mo eh. Eh, hindi natin masisi rin yung mga yan. Kung nagkamali man sila, kung may nasabi sila, kasi tao lang din sila. Pero asahan mo yan, pag sumamba yan, hihingi yan ng tawad. At mananalangin yan na sa kanyang pagkakasala at sa mga nasabi niya sa'yo. Kaya huwag ka rin manghusga sa kapwa mo. Yan na nga yung sinasabi ko kung minsan na huwag tayong tumingin sa tao, kasi kung sa tao tayo tumingin, mag makakita tayo ng mali. Pero ang Iglesia ni Cristo, kung doon tayo sa aral ng Iglesia ni Cristo, sa pang- aral ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia, wala tayong makikitang mali. Kasi para sa atin yun. Kasi ang nangyayari kasi talaga, puro paninira na lang ang nangyayari sa Iglesia ni Cristo ngayon eh. Isipin nyo kung tama ba yung pinagagawa nyo o hindi. Pero ako, para sa akin, mali na yung paninira nyo sa Iglesia ni Cristo eh. Okay lang sana kung may ebidensya kayo kung mapatunayan nyo. Kaso wala naman ni isa na patunayan eh. Wala eh.
<clears throat> Kaya to, inulit ko lang siya ulit. Gumawa lang ako ulit para ipaliwanag din sa inyo yung side ko. Kung bakit ako kumakampi sa Iglesia ni Cristo. Kasi naranasan ko na eh. Andyan, naligaw na rin ako ng landas, inom, bisyo, sugal. Ay, sugal, sorry, sugal pala, hindi yun lang pala, hindi ko na gaanong nasundan. Ang nasundan ko talaga, beer house, inom, babae, yan. Yung sugal lang hindi ko gaanong naanuhan. Kaya, sa lahat ng mga kumakalaban sa Iglesia ni Cristo, asahan mo, may ganti sa iyo ang Panginoong Diyos. So, hanggang dyan lang yung video for today guys. Maraming salamat guys.